Kumuha po ako ng ano, P S A na birth certificate tsaka marriage contract.
Ah, ngayon po ang pagkuha ng mga birth certificate po.
Um, correction ng details sa marriage certificate namin.
Ah, kumuha ako ng birth certificate, C E N O R nung walang asawa na anak ko, tapos marriage contract din ng mga anak kong dalawa.
Mga five.
Sa akin ano, four kasi naniniwala naman ako lahat ng serbisyo meron pang pagkakataon para para mapaganda pa.
Five. Five, <laughs> without hesitation, five. Ma mai maikli P C ko pero hindi naman sinundo dito sa <laughs> ano.
Dito, siguro nasa three. three, two to three.
Wala naman po.
Sa website lang nandun na lahat, eh, kahit yung online na ano, servicing. So, maganda nga ang ginagawa sa Bagong Pilipinas ngayon na lahat ng serbisyo ng gobyerno may access ang tao. May may nababasa ng tao, nakikita kung paano gawin, may step-by-step guide. So, ang issue na lang, eh, kung nagbabasa tayo. <laughs> Kasi nandun na lahat, eh, 'di ba? <laughs> So, ang issue minsan tayo, eh. Oh, oh yes, comprehension, understanding, yun, eh, meron namang English at Tagalog. So, talagang ang labanan, eh, paano natin iintindihin. Pero nandun na, eh, nakalathala na. So, good job sa Bagong Pilipinas.
Actually hindi, kahit sa website hindi. Never ako nagkaroon ng any difficulties.
Ng, ah, ano 'yan, yung sa voter's I D, eh, wala dun signature sa I D. Signature lang niya ng ano. So, nag humingi ako sa kanya dahil nagwo-work siya, nagpa-send ako sa kanya ng company I D para lang makita yung yung signature niya dun sa I D. Then pina-print ko pa sa labas, saka ako bumalik. Pero at least dito lang din, hindi na ako umuwi sa bahay. So, oo, okey din naman yun. Ang importante hindi na kami babalik dito. <chuckles>